Sinalubong ko si Tatay Do kahit wala siyang huli, masama kasi ang lagay ng panahon pero ang importante ay ang kanyang safety. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Tatay Do! Hi, Tatay Do! Wala kang huli? I-check ko si Sachi Boy B kung may isda ba? Kargahin mo ako, Tatay Do. B, oops, oops, careful, Tatay Do. Oops, oops, oops. Thank you, Tatay Do. Bidaw, B? Sus, wala ka talagang huli, oh. Okay lang yan, Tatay Do. Magkupi ka muna. At kinarga ako ni Tatay Do kay samahan ko siya magkupi. At ayan si Nanay Do, oh. Ang tinapay at kupi ay kanya nang niready. Tatay Do, pwede ako maghingi ng tinapay mo? Tapos sabi ni Tatay Do, naku boy, itong kupi na lang. Naku, pas, magtagpitit ako dyan. Ito yung gusto ko, Tatay Do, oh. Tapos pinababa ako ni Mother baka may surprise daw siya sa amin. Naku, ano naman kaya ang surprise nito siguro? Damit na naman na masikip. Bilisan mo dyan, Mother, disturbo ka sa paghingi ko ng tinapay ba? Nanay Do, Nanay Do, wait lang. Excuse me, Nanay Do, paunahin mo ako. Hmm, ano kaya yung surprise ni Mother sa amin? Sabi niya, pumasok daw ako dito sa kwarto at, oy, Mother! Ang dami na mga threads nito, Mother, oy. Ito ba yung resulta ng pagpindot-pindot mo sa cellphone mo? Sus, Mother, kung ganito ba naman ang resulta ng pag-cellphone-cellphone mo, ay wala talaga tayong problema dyan. Ito nga pala ay mga Pets Club products at may pa-buy one take one sila na promo, kaya ang pag-check out ni Mother ay tudong-tudo. At syempre, itikman na natin agad ito. Hmm. Mm, mm, mm. Ang daming available flavors nito ba? Piling ko, sinadya talaga ito ni Mother para hindi na ako manghingi ng tinapay ng Tatay Do. Next naman ay itong Pet Shoes Premium Treats with Health Benefits. Open it, Mother. Mmm, yummy! Bigyan mo ako niyan, Mother, be. Mmm, mmm. Ay, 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 ba't naman lumanding yan sa bibig ni Natnat? Probiotics yung kang Natnat at Purkerstein naman ang pinatikim sa akin. At itong Pet Chillax naman ay ipatikim kina magandang partner at Jingjing. Pero parang mas kailangan naman yan, Mother, kay palagi kang galit ba? Need mo din mag-relax. Joke lang. Bagay ito sa mga fur baby na madaling kabahan at nervyusin, kaya bagay talaga ito ka Jingjing. Kaya pumisto muna ako dito kay mag-giveaway muna ako ka Jingjing. Jing! Enter, Jing, enter! May feeding suggestion ito siya ha at available ito in tuna at beef flavor. Kaya no worries kung allergic ang fur baby niyo sa chimkin. Ayan nga oh, at nagustuhan nila ba. Next naman ay iba't ibang flavor ng Pet Appetite Booster. At kinikilig ako ba kay sobrang rami oh, iba't ibang flavors na talaga ang matitikman namin every meal. Kaya kung picky eater din ang fur baby niyo ay subukan yung mag Pet Appetite Booster. Next naman ay itong Pet Vitamins. Pet vitamins for bones, overall vitamins, tummy vitamins, and hair and skin vitamins na ipapasubok pa sa amin ni Mader. At panghuli ay itong Coco Care Virgin Coconut Oil na pwedeng panghalo sa pagkain or i-apply directly sa aming pore and skin. Kaya humabol na kayo sa pa-sale nila, kayo ay mag-check out na. Eh! Umuwi si Tatay Do na may huling tatlong tuna na may apat na paa. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Dahil sobrang ang tagal dumating ng aming videographer na si Mother ay pinasabay na lang kami ni Tatay Do sa Sachi Boat at pinasyal niya muna kami sa Pacific Ocean. Nakahuli kasi siya ng isang tuna tapos sayang naman kung hindi mabidyohan. At ayan, nagmukha tuloy kaming tatlong tuna na apat ang paa. Pero mukhang dalawa lang man ang tuna dito, yung isa dyan kitikiti kay sobrang kulit. At ayan, feel na feel namin ang moment, lalo na si Jingjing oh. Feel niya talaga na siya si Rose sa Titanic. Oy, Mother, nandyan ka na pala?
Hindi ka na lang sana dumating, uy, kay para maka-joyride pa kami ba? At ayan si Jingjing, oh, sobrang excited, sobrang aligaga. Mother, pwede na siguro akong sumama kang Tatay Do lumaot, no? Di ba, Tatay Do? Tapos sabi ni Mother, hindi boy, sobrang bigat mo, malunod kayo sa laot. Ah, grabe ka naman sa akin, Mother, uy. At ayan yung mga anak ko nagsitalunan na. Kay gusto talagang bumati sa grandmother nila. At ayan, kukunin na itong tuna para timbangin. At sinatnat sobrang pasaway at inihian si Sachibot. Bote pa ako dito, sus, behave lang talaga ako ba? Kaya ilabas mo na yung tuna kay nahilo na yan, kakaikot natin kanina. At ayan pala yung tuna ni Tatay Do. At pagpasensyahan niyo na ha, sobrang labo ang quality ng video sa mga susunod na clips. Kaya hindi manggod na malayan ni Mother na natalsikan pala ng dagat yung lens ng kamera. At ayan, may padreamy epic na yung video dyan. At sinabay pa talaga ako ni Nanay Do sa paghatid ng tuna ba, magmukha na talaga akong tuna nito. At ayan yung tuna ni Tatay Do, oh, malaki din ito ba? Oh, huwag kayong malito kung saan ang tuna dyan. Nanay Do, kunin mo ako dito be, itabi mo ako sa tuna para bantayan ko ba? At sinatnat gustong sumakay si Sachibot. At itong si Nanay Do, hirap na hirap na naman kargahin ako. Ops, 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 okay, thank you, Nanay Do. At ayan, nangalay agad yung kamay niya. At ayan, sinatnat to, ini-interview pa niya si Tatay Do, ang sip-sip talaga. Gusto niya sigurong pumunta ng laot. Hala, pumunta ka ng laot na at matatakot yung mga tuna sa'yo. Pero lalapitan ka talaga ng mga shark. Kaya ayan si Nanay Do, okunan niya na rin si Natnat bago pa yan siya gawing pain ni Tatay Do. At ayan, hinugasan na siya ni Nanay Do kaya papasukin naman yan siya. At natatago lang ako dito eh, baka ako na yung susunod. Eh!